Ama naming mapagmahal, tulungan mo po kaming ibigin pa ang aming kapwa ng walang hangganan katulad ng ginagawa mo. Idinadalangin namin ito sa pangalan ni Kristo aming Panginoon.
Ayan o, those in Bonifacio Shrine, please proceed to Plaza Miranda. Wala nang sticker.
Alam mo ba yun?
Duterte naman ang pinaglalaban natin dito eh. Eh kung gano'n ang pinaglalaban natin, hindi tayo solid Duterte. O F W Global Movement, yan ang ginagamit namin sa abroad. Kung magkaiba tayo, magkaiba tayo. Eh, hindi, hindi yun ano. Kung pinaglalaban natin Duterte, Duterte tayo dito, Duterte tayo dito.
Manalangin kayo mga kapatid, ang aking alay ay tanggap
Bahala na. Huwag, huwag naman maglalabas ng ano ha. G M A, nandito ka ha. Ayaw namin ng bias. Gusto namin nagpapa-interview kami, kami, kami lang. Kung may hindi kami pagkakaunawaan, kami, kami lang.
Ama naming mapagmahal, tunghayan mo po ang mga handog na ipinaglalangin sa iyo. Pagkalooban mo ang mga inihahain naming ito at naway maging dulot ito ng pagliligtas mo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
L E ha, L A, U N. Yeah, L E.
Ama naming makapangyarihan, tunay nga karapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Minarapat mo ang pagbihis para sa naghihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na aming inihahain ngayon sa iyong harap. Ang iyong anak ay ulirang tagabigay ng pagsasalungat sa mga nagdurusa at mga Sa pagsunod namin sa iyong tiwala, ang pagkamatay mo ay aming
Ano kasi ano kami ah.
James John, happy birthday to the cruel president in the Philippines, no?
tinatagumpay lingkod kay Ama.
Francisca Maylanes, happy birthday po Tatay Digong.
Sa langit ng papuri sa iyo.
Yan. So, andito pa rin tayo sa crowded dito sa may uh, Mendiola, no? At uh, ito na, may uh, nararamdaman tayong unti-unting uh, pumapatak yung uh, ulan, no? So, yan. At uh, unti-unti yung uh, dagsa ng tao dito. Uh, parami ng parami yung tao dito, no? Yan, kikita po ninyo. Oh, oh. Uh, ang ano na ito, no, ay uh, ayon sa source na nakuha natin, no, ay uh, uh, ending nung uh, ano na yon, yung uh, crowded doon sa ay ending nung caravan, no, ay uh, doon sa may uh, Kartilya, uh, Manila, no. So alas singko pa naman yon na magaganap, uh, maga pa yung oras natin, no. Kaya yung uh, uh, tumulak itong uh, unang bugso ng uh, naka-green na ito dito sa may ano uh, Mendiola, uh, sa ano sa may uh, Plaza Miranda. Ayan. So kuha na natin to. Ano? Yan, so eighty, no? So yan po, happy birthday Tatay Digong. Yan, no. So saan pa kayo galing yan, Nay? Cavite, no? So yan yan yung uh, mensahe ng ating mga kababayan sa Cavite. Yan. Yan. So magbigay po kayo ng message kay Tatay Digong. Yan. Yan, sulit Tatay Digong to. Yan.
Anong message mo? Ano ba? Anong message mo kay Tatay Digong?
Ayan. Ano message mo kay Tatay Digong?
Happy birthday, Tatay Digong! Aantayin ka namin dito, malakas kahit anong mangyari.
Ayan. Yun.
Bring him home!
Yan. From Cavite kayo, ma'am. Ayun. So, ayan po. Ang ating mga kababayan from Cavite, no? At uh, ito, nakikita mo ninyo yung uh, eighty, no? So, ganyan na po yung edad ng uh, Tatay Digong, no? eighty na siya, ha? So, happy birthday Tatay Digong, no? Ayan. Yan, yung mga kasalukuyan nagaganap dito sa atin, dito sa may, uh, ano, ito sa uh, Plaza Miranda, no? So, tapat lang po tayo ng uh, Quiapo Church. Ayan po yung Quiapo Church, no? So, dahil uh, ito prayer rally, no? So, siguro uh, kaya tumulak dito yung ating mga kababayan, no? Dito sa may uh, Quiapo Church, no? Para ipagdasal, no? So, yan po, no? Yung uh, ating uh, ganap dito sa lugar na ito. Ayan, makikita po ninyo yung ah, nilagay nila dyan.
Ang aking handog ay bubuhos para sa inyo, para sa lahat, sa inyong pagpapatawad at mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa
Sticker, ma'am.
Sige, ma'am.
Ikakabit lang namin dun sa eight. Dito po yung ganito.
Thank you po. Isa pa yung isang ano. Yan. Salamat po. Ayan. Mensahe po kay Tatay Digong, ma'am.
Happy birthday!
Yan.
Digong, happy birthday!
Yan. Salamat. Saan pa kayo galing niyan, Tay?
Bacoor.
Ah, Bacoor from Cavite nga. Ito, kasama nila ito. Ah, Cavite ito, no? So, happy birthday daw, Tatay Digong, no? Ayan. <laughs> So, live pa rin po tayo dito sa may uh, no, Plaza Miranda, mga kababayan. At uh, naghalo na itong mga ano dito, no? Uh, karamihan dito, no? Ay uh, mga solid talagang Duterte. Yung iba naman, no, ay uh, magsasamba dito sa may uh, Quiapo Church, no? Yan. Good afternoon, sir. Mensahe kay Tatay, Tatay Digong, sir.
Happy birthday tayo, kaya yan. Para sa Pilipinas.
Saan pa kayo galing, sa, sir?
U P Diliman po.
U P Diliman. Yan. Yan po. Ano pangalan niyo, sir?
J R, J R
Si Sir G R, no? From uh, U P Diliman.
Dalangin mo rin po ang mga namatay at nananalangin na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloy sa iyong
Yun, medyo maganda-ganda na yung ano, no, at uh, uma umahangin na. <laughs> Salamat, salamat at uh, may hangin na.
Sa pamamagitan ng kundi ang mga puso ng mga masusumpa kaya sa ng mga apostol, kasama ng Padre Pio, magampanan sa lahat ng presensya at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa
Salamat po. Joy Magisa, what time po magsisimula dumami ang tao dyan sa Quiapo? So ito na po, kasalukuyan po nga ito, kasalukuyan po nga dumadami yung uh, tao dito, no? Uh, halo-halo na rin. Pero ayon sa source na nakuha natin, no, sa mga kasamahan ko, ay uh, yung uh, karaban ay uh, doon na uh, magtatapos sa may uh, Kartilya, Manila, no, sa may K K K sa tabi ng uh, City Hall ng uh, Manila. Ayan. At uh, gaganapin yung program doon ng uh, five o'clock hanggang nine uh, P M. So yan po yung uh, ating nakuhang uh, impormasyon, no? Kung uh, magbago yan, so Ah, mag-update tayo sa susunod na <laughs> sa susunod na mga update, no, at ah, ah, panatilihin ninyo makatutok sa lahat po ng nagla-live, no, kasama na yung ah, caravan, kasi sasabihin rin nila kung ah, anong ah, oras at ah, saan ah, mag ah, ano sila magtatapos yung caravan nila.
Dito sa Bonifacio, sa Liwas, eh, Plaza Miranda. Ay, Miss Butterfly. Dito. Dito tayo sa Plaza Miranda. Dahil andun yung bayan muna sa Bonifacio. Shout out, Miss Butterfly. Ayan o, oh, Star Gemini Nako. Yes, ang dami dito. Kung saan ang uh, grupo ng mga pro Duterte.